Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay dose ng Nobyembre, November twelve, twenty twenty-four, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-six ng umaga. Tuesday po ngayon, Tuesday. At nais ko po mag-vlog patungkol dito sa uh, bagong balita. O V P lawyer refuse to take an oath. Opo, yung pong abogado ng Office of the Vice President pumunta dyan sa Quadcom pero ayaw mag-take an oath. Yan po <laughs> ang mainit na balita ngayon. Pero maraming balita katulad yung uh, hinuli dito si Garma sa Amerika. Balita din ngayon yan. Pero siguro baka bukas ko talakayin. Maghahanap ako ng mga Bible verse na pwede kong i-apply dyan. Pero ito muna, ano, itong topic na O V P lawyer refuse, refuse, ayaw, ayaw magkwan, ano? Ayaw mag-take an oath doon sa Quadcom. Ayan po ang tatalakayin po natin ngayon. Uh, dalawang araw akong nawala. Um, kasi nga pumunta kami sa Norte, sa Santa Cruz. Uh, pero ngayon ay okay, talakayin po natin ito, ano? Itong lawyer na ito ni Sara Duterte ay ayaw mag-take an oath doon sa Quadcom. Ay samahan niyo po ako mga kababayan, mga minamahal. At maikli lang po ito. Maikli lang kasi tinalakay ko na ito eh nung si Sara Duterte ay pumunta din dyan sa Quadcom hearing pero ayaw din mag-take an oath. Kaya alam ko na-discuss ko na ito, dadagdagan ko na lang ng isang verse.
Bali isang verse lang ito eh, pero patunay ay dadagdagan ko pa ng isang verse. Kung bakit mali yang ginagawa niya. Mali po yan. Yang hindi ka mag-take an oath. Opo. Napakalaking mali yan. At nakita ko rin na madami ang nagko-comments doon sa talakay ni Attorney Ka Enzo. Tinalakay na niya yan eh. Marami magaganda ang nagko-comments. Opo, at ang dami din nagla-like doon sa mga comments at, at nagpapasalamat doon sa comments na salamat at naipaliwanag mo ng maigi. Pero sa akin ay dadagdagan ko po ano ng Bible verse para sigurado po tayo. Opo. Sigurado po kasi ang Biblia eh, pag sinabi ng Biblia. Opo. At pero bago ang lahat ay nais ko munang batiin po yung dahil adosi ngayon ay itong batch number two ng mga subscriber po natin. O yung nakikinig sa atin o yung nag-comments o nagla-like. Ito po sila ano, batch number po to, number two po ito sila ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayra Hincio, ah, Mayit Hincio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berliar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Gued, Orly Doñez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Durdas, Mer Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Ili Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmer T V, Online Picolio, Trico Moob React, at saka si Concepcion Barsi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Kawaldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang topic po natin ngayon ay ito nga, yung lawyer ng Office of the Vice President pumunta sa Quadcom pero ayaw mag-take an oath. Ngayon, ipap- ipapaliwanag po natin bakit mali yan. Bakit hindi pwede yan? Ay ito nga ang Bible verse na ibibigay ko sa inyo. Hebrew six thirteen. Basahin ko lang po ano at ipapaliwanag ko ng maigi. For when God made a promise to Abraham, because he could swear by no one greater, he swore by himself, saying, I will surely bless you and multiply your descendants. Ayan po.
Nakasulat po yan. Ano po ang sinasabi diyan? Because there is no one greater to swear by, yung Diyos po, ang Diyos po ang pinakamataas na po eh. Hindi po ba? Because there is no one greater than God to swear by, ay siya ay nanumpa sa kanyang sarili. He swore by himself, saying, surely blessing, I will bless you. Sa ibang, sa ibang kwan po, ano, sa ibang uh, uh, translation, surely blessing, I will bless you, and in multiplying, I will multiply you. Ayan po. Kaya, iyang panunumpa po o iyang take an oath, galing po sa Diyos yan. Wala pang sibilisasyon o wala pang mga gobyerno. Wala pa. At dyan natin kinopya, bakit nanunumpa po ang tao? Mismong Diyos po eh, nanunumpa eh. Ay sino ba naman ito si Sara Duterte? Bakit ayaw niyang manumpa? Bakit iniisip ba niya na siya na ang pinakamagaling? Siya na ang pinakamataas, hindi ba? At pati itong abogado niya, wala na bang pwedeng pagsumpahan? Oh, wala na ba? Dahil ayaw na niya, dahil silang ang pinakamataas, ay siguro ganun ang iniisip nila. Nagmamatigas, hindi ba? Ayaw sumumpa o ayaw mag-take an oath. Ayan po eh. Hindi ba? Oh, ituloy lang po natin ano sa fifteen. And so, after waiting patiently, Abraham received what was promised. Ayan po, nangako sa kanya eh. Ang sa ibang ang translation eh, covenant eh. When God made a covenant with Abraham, and because there is no one greater to swear by, He take an oath o he swore by himself. Ayan nga, at nagkaroon ng, ng anak si Abraham kay Sarah. Na bagamat sila ay overage na, ay si, Sa, si, si Sarah ata mag ninety na noon eh. Ay ito naman si Abraham ay one hundred na. Oh. Pero nagkaanak pa sila because of the promise of God. Surely blessing, I will bless you, and in multiplying, I will multiply you. Ayan po ano.
Ngayon, ito po ang, ang reason na na-discuss na po ito ng mga, ng maraming vlogger o yung nagko-comment doon sa mga vlogger na hinangaan ng mga tao. Ayan nga, ay ang daming like eh. Oh. Dito po din nanggaling yan sa Biblia, pero very specific. Kaya hindi pwedeng ikwan eh, itago eh, ano ang purpose ng pag-take an oath. Ito po, sa sixteen po ano, people swear by someone greater than themselves. Ayan po. People swear by someone greater than themselves. Kaya ka nagsuswear kasi mataas yung tao na kaharap mo o doon ka nagsuswear sa mataas sa'yo o mataas ang authority sa'yo. Ayan po, people swear by someone greater than themselves. Totoo ba yan o hindi? Ay, totoo po yan eh. Hindi ba? Oh. And the oath confirms what is said and puts an end to all arguments or disputes para mawala na yung mga mga yung mga sigalot o kaya nagsuswear po ang tao. Kung may mga doubts yan, natatanggal po yan. Dahil nga mayroong isang mataas na katungkulan na namamagitan na o ito ang gagawin mo ha, o ito, ganun po yan. O ito ang nangyari talaga dyan ha, ayun. Kaya nga may, may take an oath eh. Oo, ganyan po ang nangyari. To end all disputes. Ayan po eh. Ay, sino ang hindi papayag dyan? Kaya po, nagkakasundo ang dalawang partido kasi nga ay may saksi. At ang ginagamit na saksi dyan ay saksi ko ang Diyos. Kaya nga nanunumpa yan eh. Kaya nga may Biblia yan eh, na pinapahawak sa Biblia. At ang Diyos po ang pinakamataas. Sa panunumpa po ay kinukuha natin ang presensya ng Diyos. Bagamat hindi natin alam kung talagang nakita niyang pinatay yan. Example lang po, ano, kung nakita siyang, kung nakita niya talaga kung sino ang pumatay, nanunumpa po yan eh. Ngayon, kung nagsinungaling siya sa harapan ng Diyos, ay problema niya yan. Yan po ang ibig sabihin yan. Kaya nanunumpa ang tao. To end all disputes.
Oh. At kailangan nga ay may mataas na tao na nakaharap. Ay yun nga ang example kanina eh, ay wala nang tataas sa Diyos eh. Pero nanumpa pa rin po ang Diyos. Hindi ba? Oh. Iba kasi yung kwan eh, iba yung sinabi lang, ano, iba lang yung, yung, yung sabihin natin na kahit na promise yan, kung hindi siya po sa sumumpa, ay iba po yan. Iba po ang panunumpa eh. O, ituloy po natin ha, seventeen, because God wanted to make the unchanging nature of His purpose. Hindi po nagbabago ang Panginoon sa kanyang purpose. Maaring nadidelay, maaring uh, binibigyan ng pagkakataon yung iba na magbago, yun nga, nadidelay eh. Pero yung purpose niya naandun pa rin. Hindi nagbabago po ang Diyos sa kanyang purpose. Very clear to the hearts of what was promised. He confirmed with an oath. Ayan po, hindi na nga nagbabago po ang Panginoon eh sa kanyang purpose. Hindi po nagbabago yan. Pero kinonfirm pa niya ng oath para sigurado po. Kaya nga yan po ang ginagaya natin. Kasi nakasulat po sa Biblia eh, o nakarecord po yan eh. O kaya ay naisalin-salin yan sa mga salita ng mga tao kung ayaw nyo ng yung written records. Ay history din yun eh, yung pasalin-salin na salita ng mga tao. Ayan po. Ngayon, ay ano ang reason ngayon nito ni Sara Duterte at nung abogado niya? Ha? Ayaw mag-take an oath. Saan kayo kumuha niyan? Ang tanong ko lang po sa inyo, saan kayo po kumuha para gawin nyo yan na ayaw nyong mag-take an oath? Ang nakikita ng iba dyan, hindi nyo iginagalang yung Quadcom. Ang iniisip nyo, kayo ang pinakamataas. Pero kahit na, o sige na, ipalagay na. Hindi nyo na ginagalang ang presidente, hindi nyo na ginagalang ang Quadcom, pero manunumpa pa rin kayo sa sarili nyo. Para sigurado, hindi ba? Manunumpa kayo ah. Oh. Yung ang ginawa ng Diyos ay, He, he swear by himself ay, oh, manumpa kayo. Pero ang, ang tanong dyan ay, Katulad ng, ng ginawa ni Duterte ay nangako siya, hindi ba? O, nangako po si Duterte na sasakay siya ng jet ski. Nangyari ba? Ay hindi nga po eh. Hindi nangyari eh. Ay sa bagay, hindi naman siya take an oath doon. Hindi naman siya nag-take an oath. Pero ganyan po ang tao eh. Hindi naman tinutupad yung mga pangako eh. O yan nga, yan, yan, nag, yan nag-take ka ng oath, tapos hindi mo naman tutuparin eh. Ganun po ang tao eh. Pero may tsansa na kung ginamit mo po ang pangalan ng Diyos ay delikado ka. Kung ginamit mo ang presensya ng Panginoon, kasi nga sinasabi ko sa inyo, ang tao kasi hindi alam yan eh. Kulang po ang tao o limitado ang kaalaman ng tao. Kaya nga ini-invoke natin ang presence of God. O, kung nagsisinungaling ka, paparusahan ka ng Diyos mismo. Ayan po. At isisingit ko lang po ha. Yun si Ragos, hindi ba? At yung mga kasamahan niya, nag-take an oath sila na si De Lima ay ay kwan, ay drug lord. Nag-take an oath sila. O, pero binawi nila kasi nga delikado sila eh. Ay kung namatay si De Lima na hindi nila nabawi, hindi ba? Kargo di konsensya nila yan. O, kung namatay sila at o kung namatay yung tao o namatay sila na hindi nila nabawi, problema yan. Kasi nga sumumpa sila sa Diyos eh. Yan po ang sinasabi ko. Na sa pag-take ng oath, kasama po dyan ang Diyos. Opo. O, hindi ba? O, kaya nga siguro ayaw nilang manumpa kasi nga ay ang sasabihin lang nila ay hindi katotohanan. Yun ang nakikita ko dyan. Ayaw nilang sumumpa sa Diyos kasi nga ay delikado nga sila eh. O, ganun po yan. Hindi natin alam kung kung ano talaga ang pangyayari, pero kung sumumpa sila na pinatotohanan nila na ganun <laughs> talaga ang nangyayari, ay problema nila yan. Ayan po ano. Ngayon, ito po ang, ang isang example na ibibigay ko po sa inyo, itong sa Hebrew three, na hindi ko pa na-discuss ito, ano, pero ito po ang katotohanan na isang isang pangyayari din sa Biblia na isinulat po eh. Kaya po totoo po yan na nag-take an oath o nagsiswear ang Panginoon. Yung una kasi doon kay Abraham eh. Oh, ay itong pangalawa ngayon sa Hebrew three, ay ito po yung mga matitigas na ulo na nanggaling po sa Ehipto.
Yung twenty and above, nangamatay po yun. Nangamatay. Yung twenty and above, pati nga si Moses, hindi nakapasok sa lupang pangako eh. Kasi nga matitigas ang kanilang ulo. Opo. Ang nakapasok lang, dalawa ata yung above twenty. Pero lahat na naka, nakapasok sa lupang pangako ay below twenty. Nung umalis sila sa Ehipto. Kasi forty years po sila eh, sa kwan eh, sa, sa ilang o sa disyerto, paligid-ligid sila doon. Hindi sila nakapasok because of their unbelief. Yun po. Kaya ganun ang ginawa sa kanila. Ay kung talagang lalakarin yun, eh, saglit lang po eh. Opo, baka hindi sila aabutan ng kwan eh. Ng, sabihin na natin na six months, lalakarin lang nila. Ay yun nga, iniligaw-ligaw sila because of their unbelief. At ito nga ang babasahin ko sa inyo na nag-take an oath na naman ang Panginoon. Hebrew three verse ten hanggang twelve. Ito po ano, therefore, I was angry with that generation. And I said, their hearts are always gone astray. Naliligaw eh. Parati silang naliligaw eh. Oh. Sa kanilang mga puso. Ay kasi hinahanap nila yung mga cucumber eh, hindi ba? Yung cucumber, ay ano ba yan? Pagkain yan eh. Yung onions, yung mga nakinakain nila sa kwan, sa Ehipto. Mga spices. O hinahanap nila, ay bakit wala nang, wala na tayo dito, sabi nila. Kaya nga ay disyerto nga yun eh. Binibigyan lang sila ng kwan eh, yung, yung mana, yung tinapay na nahuhulog galing sa, sa langit. At saka kuminsan yung mga ibon nahuhulog din, ayun ang kinakain nila. Niluluto nila. Pero wala nga yung mga onions, mga garlic, mga cucumber, yun ang hinahanap nila. Kaya nga matitigas nga ang ulo eh. Sabi nila, mas, magut-, mas mabuti pa bumalik na lang sa Ehipto. Ayun. And they have not known my ways. Yun po ang sabi ng Panginoon. They have not known my ways. So, I swear an oath in my anger. Ayan po, hindi ba? Ay dahil siya nagalit siya, nagagalit ba ang Diyos? Ay opo. Nagagalit po eh. Oh, so I swear an oath in my anger, they shall never enter my rest. Ayan po ang sinabi niya. Hindi kayo makakapasok sa aking, ano ba yun? Yung kapahingahan.
Ayun po ang sinabi. Oh, basahin ko lang ulit ano para ayan po nakasulat ng ng blue. So, I swear an oath in my anger. Sa iba, in my wrath, sabi nila. Oh, dahil sa kanyang kwan eh, yung anger nga eh. Galit, hindi ba? O, nanumpa siya. They shall never enter my rest, sabi niya. O, nanunumpa po talaga eh. Hindi ba? At nangyari nga yan, nangamatay o nangabuwal sila doon sa disyerto, yung twenty and above. Maliban doon sa dalawa, si Caleb ata at saka si Joshua. See to it, brothers, sabi ng sumulat ng Hebrew, see to it, brothers, that none of you has a wicked heart of unbelief. Ayan po. Because of their unbelief nga eh, o wala silang faith sa Panginoon. That turns away from the living God. Ayan po. Tanungin po natin ito si, si Sara Duterte. May believe ba siya sa Quadcom? Wala siyang believe dyan. Kaya nga hindi niya ginagalang eh. Ayan po. Hindi ba? At lalo na siguro yung attorney. Bakit ayaw niya manumpa? Believe ba siya sa Quadcom? Wala. At yan ang sinasabi dito. Uh, none of you has a wicked heart. O see to it, brothers, sabi nila ano, ng, ng sumulat ng Hebrew. Maganda po ang Hebrew eh. Maganda. Opo, magaling yung sumulat. Hindi nga lang natin alam kung sino ang sumulat. See to it, brothers, that none of you have a wicked heart of unbelief. Ay authority po yan eh, yung Quadcom eh. O, authority din po si Presidente Bongbong Marcos. Hindi po ako makabongbong. Pero sinabi ni Sara na ay hindi na niya kwan eh, yung presidente raw eh, wala yan eh. Sabi niya eh. O, siya na lang, vice president na lang. Sabi niya eh. Aywan ko bakit niya sinasabi yan. Hindi ko lang natalakay noon eh. Pero nasa YouTube po yan. O, ito ngayon ang sasabihin ko. See to it, brothers, that none of you has a wicked heart of unbelief. Ayan po. Hindi ba? Bakit ayaw niyang maniwala? O, na ang presidente ay si Marcos. Ay ako, pinapadaan ko na yan. Although na alam ko, dinaya nila yan. Ah, ay pinayagan naman ng Diyos eh. Allow it, eh, no? God allow it eh. O, ay yan na lang, sige. Pwede na yan. Ngayon, kung may kasunduan sila na paghahatian nila ang term, o three years, three years, o kaya ay bibigyan siya ng maraming pundo, ay problema nila yan, kasunduan nila yan. Wala na tayong pakialam dyan. O, at yan po ang nakikita ko dyan. Kaya nga ganyan. Because of that, They have this, uh, yung kwan, characteristics of unbelief. Wala silang belief eh. Hindi ba? Ay sinabi nga niya, hindi manalo yan kung kwan eh. Di ba? O, sinabi ni Sara na hindi manalo yan kung hindi niya tinulungan. Ay siguro nga. Ay pero ay, ayan nga, no? Kaya unbelief po yan. At yan ang binibigyan ko ng emphasis dito na tinatalakay na po ito ng mga kwan. Hindi niya ginagalang o yun nga yung unbelief. Wala siyang belief dyan sa Quadcom. <laughs> Yan ang ibig sabihin nga. Aywan ko lang kung ano mangyari dyan. Hindi ba? O, o sige po, at hanggang dito na lang po ano. At uh, uh, dinadalayan ko po na sa ating pakikinig ay makakuha tayo po ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Opo, dinadalayan ko po yan. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po. Ano na ito? Stamp.